Magandang araw sa ating lahat, mga ka-farmers sa Luzon, Visayas and Mindanao. Nandito po ako ngayon sa palayan ng aking manugang, parents ng aking asawa. Sila po ang may-ari nitong palayan. Talagang naapektuhan talaga sa bagyong Kristine ang kanilang palayan. Kaya nandito po kami para tagapagbuhat ng mga ma-harvest ngayon sa harvester. Kaya nandito po ako, nag-video po ako sa mga na-damage sa bagyong Kristine. So nagsimula na po ang aking bayaw, kapatid ng aking asawa, sa pag harvest. Siya po ang nag-operate sa harvester ngayon araw. So ganito po kalaki ang kanilang palayan ng aking mama at papa. Talagang naapektuhan ang kanilang palayan. So nandito po kami tagapagbuhat ng mga inani na palay. So mayroon po akong mga kasama na tagapagbuhat. So yung mga palay na hindi na na damage, maganda naman. Parang kalahating area po ang na-damage. Pero itong iba, medyo hindi naman na hindi na tumba yung mga puno. Grabe mga ka-farmers yung bunga sa palay. Grabe ka ganda. So ganito ang sitwasyon ng palayan dito. Kahit malayo sa area ng bagyo, pero ang hangin umabot dito sa Visayas, pero ganito pa rin ang resulta sa hangin na naging dahilan sa paglubog ng mga palay. Pero hindi naman lahat. Pero kaso mahirapan talaga mag-harvest pag ganitong sitwasyon. Mabagal yung pagtakbo sa harvester kasi dumadapa yung mga palay. So ito na, nagsimula na po yung aking mga kasama, yung mga pinsan ko na mga malalakas magbuhat ng mga sako-sakong palay.
So ganito yung porma mga ka-farmers. Kahit paano dumadapa yung palay pero na harvest pa rin. Ang problema lang, matagal i-harvest kasi nakadapa yung mga palay. Ganito sitwasyon pag nakadapa, mabagal yung pag harvest. Sobrang lawak talaga yung nadapa na palay. Pero kahit ganon, dahan-dahan naman po yung aking bayaw, kapatid ng aking asawa, sa pag harvest. Magaling po siya dito sa kahit nakadapa. Ganito lang mga ka-farmers ang style. Habang hindi pa po ako nakapagbuhat, nag-video pa ako kasi para may ebidensya sa mga nasalanta ng bagyong Kristine. So dito na area talagang nakadapa halos. Kaya dahan-dahan lang yung pagtakbo sa harvester para naman makuha yung nakadapa na palay. Ganito lang mga ka-farmers ang ganda pag harvester kasi kahit medyo dahan-dahan, pero sa tao kung i-compare natin talagang sobrang tagal. Pero itong harvester kahit dahan-dahan lang pero madali lang kasi mataas po yung blade sa pag harvest. Kapag mano-mano lang yung ani, talagang sobrang tagal. Pero pag harvester na, madali lang kahit madapa yung mga palay natin dahil sa bagyong Kristine. Dito mga ka-farmers, sa sobrang ganda ng bunga ng palay, talagang halos nakadapa yung mga puno dahil sa bigat ng bunga at tatama yung hangin, hindi nakayanan sa puno ng palay kaya nakadapa talaga. So dito naman po si Manoy, dito naman siya sa ibang area.
Walang problema sa hindi nakadapa kasi madali lang siyang i-harvest. Talagang ang ganda ng bunga, mga ka-farmers. Kaya nakalubog talaga dahil sa lakas ng hangin. Ganito po ang porma ngayon, mga ka-farmers. Nakapag-video po tayo kasi talagang maganda tignan at kahit ano mahirap kasi may mga puno na nakadapa, madali lang sa harvester. So ang dami nang na-harvest sa aking bayaw na palay. So dito na area, mga ka-farmers, 2 hektar po ito. At pagkatapos nito, update ko na lang kayo sa ano na harvest, kung ilang sako ang na harvest natin. Na harvest sa aking bayaw. So ang dali lang, mga ka-farmers, tapos na kasi yung video natin, hindi po natin ano, nag-cut-cut po tayo sa pag ano video. So tapos na ang 2 hektar na palayan ng aking manugang. So dito po sa kabilang area dito ay talagang nakadapa rin. So ito na, mga ka-farmers, dito na, ito na ang ating binuhat kanina. Kasama ko yung mga pinsan ko ay nakapag-harvest po ng 300 plus na sako ng palay.
So ganito ka dami ang blessing na ibinigay ng Panginoon sa aking manugang. Kahit may mga pagsubok na dumating sa mga pananim, huwag tayong susuko, tuloy pa rin ang laban. Thank you sa lahat ng mga nagsuporta sa ating video.